Ang babaeng ito ay hindi umuuwi sa gabi. Pilit na hinanap siya. Hindi inaasahan. Pagkagising ng dalaga, dahil sa takot sa hindi pagkakaunawaan, agad siyang tumayo at umalis. At nagkataon na ang tagpong ito ay kilala ng kanyang kaibigan. Noong una ay gusto niya itong tawagan. Ngunit sa kalaunan ay nalaman na ang lalaking nakahiga na walang malay ay si Vanton. Hindi ba ito si Vanton? Hindi kaya natulog na ang dalaga? Pinalitan ng mean girl ang babaeng nakasandal sa balikat ng CEO. Kagabi, ikaw ba ang nagligtas sa akin? Sa ngayon, hindi pa rin alam ng dalaga na pinalitan siya ng masamang babae. Habang pauwi, hangover pa siya kagabi. Kagabi pala ay lumabas ang dalaga para kumuha ng gamot. Sa hindi inaasahan, hindi niya sinasadya. Natagpuan niya ang isang lalaki na lubhang nasugatan. Nakita siyang nasa kritikal na kondisyon. Agad niyang inilabas ang acupuncture needles. Sa hindi inaasahan, sa oras na ito nagsimulang gumana ang gamot sa kanyang katawan. Itulak ang dalaga hanggang sa matamba. Nagising ang dalaga at nagalit. Ngunit pinigilan siya ng lalaki. Binigyan din siya nito ng kwintas na iniwan ng kanyang mga ninuno. Sinabi niya, pananagutan ko talaga siya. Noong una ay gustong tumanggi ang dalaga. Ngunit patuloy na nakoma ang lalaki. Inakala ng dalaga na siya ay isang doktor. Agad na magsagawa ng operasyon upang matigil ang pagdurugo. Pagkatapos, napagtanto ng batang babae na naiwan niya ang bus pauwi. Nakasandal lang siya sa balikat ng lalaki. Tapos matulog magdamag. Sa ngayon, matapos makipagkita sa CEO, masaya siyang pumasok sa sasakyan. Sinabi niya sa dalaga, malapit na siyang maabot ang tuktok at maging isang mayaman na babae. Nang makita niyang may kwintas ang dalaga sa leeg, tinutuya niya siya. Hindi ko alam kung anong produkto ang ginagamit mo. Matapos marinig ito, nakaramdam na ng lungkot ang dalaga. Kaya hindi na siya nag-abalang makipagtalo. Pagkarating sa bayan, naghahanda ang dalaga na sumakay ng bus pauwi. Hindi inaasahan. Napagtatanto na ang tadhana ay maaaring magtagpo sa isa't isa. Hindi sinasadya. Akala ng dalaga ang kotse ng CEO ang kotseng inorder niya. Sa kanya ito. Nagkamali ka ba ng sasakyan? Sa tingin ko ito ang kotse na inorder ko. Pwede mo ba akong isakay? Saan? Central Apartment sa harap. Sige. Salamat. Napakagwapo ng lalaking ito. Bakit parang pamilyar ito? Sapat na ba ang nakita mo? Nandito ako. Maraming salamat. Ang babaeng ito. Bakit kamukha niya yung babae sa bundok nung gabing yun? Kontakan si NGH Ilam. Gusto siyang makita ni Lola bukas. Sabihin sa kanya na dalhin ang kwintas. Mabilis. Kumalat ang balitang ikakasal na si Vanton. Matapos marinig ng kanyang ama ang balita, nakaramdam siya ng matinding paghanga sa dalagang nakarating kay CEO. Hindi inaasahan. Tinutulungan ng kanyang ina ang batang babae na magtiklop ng damit. Nakahanap ng kwintas si Ria. Pinagmasdan ng mabuti ng kanyang adoptive father. Tapos nakita ko na yung kwintas na hinahanap ng presidente. Kaya para makipag-ugnayan sa mga mayayaman.
At para mabayaran ang mga utang ng kumpanya, nilagay niya ang mga table tas sa baso ng gatas ng dalaga. Saka niloko ang dalaga sa pag-inom. Nagising ang dalaga pagkatapos ng mahabang pagtulog. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa bahay ng Pangulo. Tan Thursday. Tandaan ito ng malinaw. Simula ngayon, ako ang magiging batang miss ng pamilya Leo. Ito. Ano ang pinagsasabi mo? Pinalaki ka ng nanay at tatay mo sa loob ng maraming taon. Ngayon ay oras na para ibalik ko ang pabor. Pagkatapos mong ikasal si Hong Lam, tandaan mong gantihan mo ang iyong mga magulang. Ano? Gusto mo bang pakasalan ko si Hong Lam? Pero hindi ko siya kilala. Huwag kang mag-alala. Binigyan ka ni nanay ng tanda. Bata pa lang ang dalaga mula sa pamilya Ho. Binalaan ka ni nanay. Hindi maibubunyag ang bagay na ito. Kung hindi, magbabawas ako ng pera sa aking mga kamag-anak. Hindi. Hindi mababawas ang pera para sa kanyang karamdaman. Pagkatapos mangyaring makinig ng masunurin. Panatilihin ang posisyon ng binibini sa pamilya. Nagturo ka na ba? Ako Bibi Vuong. Pumasok. Sinabihan siya ng matandang babae na puntahan siya. Sabi ko sa'yo. Pakipalit ng damit. Dumating na ang lahat. Umupo ka sa tabi niya. Tan Thursday. Ikaw ay lola ng tram. Sa hinaharap, magiging lola mo rin ako. Ang isang taong mula sa isang mahirap na background ay karapat-dapat na pakasalan siya. Siya ang pangatlong babae sa pamilya Ho. Kahit anong mangyayari, hindi ko tatanggapin. Tumahimik ka, Chin Shu. Huwag makinig sa kalokohan ni Van Hai. Mahal na mahal ni Lola ang apo niya. Salamat. Hey! Sa wakas nakabalik ka na. Gusto mo ba talagang pakasalan ang babaeng tagabayan? Bawal ako magsabi ng ganyan sa hipag ko. Kailangang igalang ito mamaya. Talagang nagustuhan ni Lola ang kanyang apo. Siya ba ang lalaking gustong pakasalan ng mga magulang ko? Siya rin ba ang lalaking naghatid sa akin kanina sa bahay? Sino siya? Saan matatagpuan ang lokasyon ng NGH Ilam? Sinilip ng Mayor Domo ang mga bisita. Anong ginagawa mo? Maglakas loob na linlangin ang lahat. Napakalaki din ng puso mo, di ba? Ikaw ba mismo ang aalis dito? O gusto mong hilingin ko sa isang tao na kalad ka rin kapalabas? Mukhang alam na niya na nag-disguise siya para dito magpakasal. Tram. Sabi mo gusto mo siyang pakasalan. Binigyan mo pa siya ng regalo. Kaya nagpadala siya ng isang tao para ihatid siya pauwi. Ang aking lola ay nagbigay ng senadorya sa isang batang babae na nagngangalang Vuong NGH Ilam. Paano siya? Hindi ko alam kung bakit nasa kanya ang token ko. Makinig kay Lam. Maaaring ang taong iyon ay si Vuong NGH Ilam. Contact Vuong NGH Ilam. Young Master. Sabi ni MSNGH Ilam. Hindi na niya mahanap ang token. Higit pa. Nang banggitin ko itong babae. Laking gulat ni Miss NGH Ilam. Sinabi niya na kaklase niya si Tan Thursday. Ang araw bago matapos ang kanyang internship, tinulungan siya ng concubine na mag-impake ng kanyang bagahe. May gusto ka pa bang sabihin?
Hindi ko ninakaw ang mga gamit ni Vuong Nghi Lam. Actually ginaya ko. Kung iyan ang kaso, isumbong mo sa pulis. Imposible. Lola, nakilala mo ba ang maling tao? Tumawag ng ambulansya. Mabilis na magdala ng tuwalya at tubig dito. Sige. Kung gagawin mo yon, sasaktan mo lang ang matandang bruha. Lahat ng ito ay dahil sa mga peking kalakal na ginawa niya. Ang matandang wizard ay dumaranas ng epilepsy. Huwag pindutin ang kanyang mga paa. Bakit epilepsy? Ang aking lola ay hindi kailanman nagkaroon ng epilepsy dati. Pumunta ka dito. Kung may mangyari sa lola ko ngayon, hindi kita mapapatawad. Magiging maayos siya. Ito ay isang tuwalya. Bakit parang pamilyar siya sa akin? Lahat ng ito ay dahil sa mga pekeng bagay. Ito ang ikinagalit niya kaya nahimatay siya. Tumawag ka agad ng pulis para arestuhin siya. Iwanan mo siya at patuloy niyang manlinlang ng mga tao. Iniiwi siya ni Lola. Paano sa tingin mo ito haharapin? Ngunit inihayag niya ito sa mga tagalabas. Yan ang kulang. Kung alam lang ng mga tagalabas. Maling tao ang napili natin sa ganoong paraan. Natatakot akong pagtawanan ako ng ibang tao. Wala na ang marriage deed na sinabi mo sa akin. At natapos na ito ni Miss Tan. Gumagawa ka ng malaking gulo. Sa pagkakataong ito ay natatakot akong mabilanggo ako dahil sa pandaraya sa kasal. Hayaan na lang na manatili ang sulat. Ngayon lang ako niligtas nito. Mabuti rin ang puso niya. Talagang hindi. Hindi ko matandaan. Ano ang dapat kong gawin kung patuloy siyang kumakain sa aming bahay? Mukhang hindi pa kayo nagtatanong ng opinyon ko. Baka may opinion ka. Isa lang akong pekeng tao. Isang taong manloloko mula sa isang mababang background. Ang pinakamahalagang, hindi ko alam kung paano kumilos. Kung isang araw ay mabunyag ito, hindi ka ba mapapahiya niyan? Mukhang may alam pa siya. Kaya pupunta ako ngayon. Hindi na rin kita ginugulo. Hindi kailanman narinig ng isang love story sa pagitan niya na nawala noon. Bakit bigla na lang kayong dalawa ang gustong magpakasal? Balita ko napaka-normal ng itsura niya. Paano ka magiging pamilyar sa kanya? Di ba sabi mo gusto mong mamasyal sa bakuran? Bakit ka tumakbo palabas? Ang laki kasi ng bahay mo. Hindi ako nag-iingat at naligaw. Tara na. May mga reporter sa labas. Pwede mo ba akong iuwi? Kakasal lang natin at gusto mong bumalik sa bahay mo? Bakit? Gusto mo bang malaman ng buong lungsod? Nakakasal lang namin at magkahiwalay na kami? So saan mo ako gusto? Sa bahay ko. Gusto mo bang manatili sa akin? Mayroon ka bang anumang mga mungkahi? Hindi imposible. Pero kailangan nating hatiin ang kwarto. Sa tingin niya ako yung tipong malandi. Kahit sinong babae ang gumagawa nun. Mas mabuti kung gagawin mo. Gaya ng inaasahan sa pagiging bilyonaryo. Ito talaga ang pangarap kong villa. Boss, kung alam mong may problema si Miss Chin, bakit mo pa siya pinauwi? Si Lola ay may tapat na personalidad.
Madali din siyang malinlang ng iba. Parang insecure ako. Kaya, pagkatapos pakasalan si Miss Tan, gusto mo pa bang pakasalan si Miss NGH Ilam? Sinabi niya sa kanya, na hindi ko siya nakakabisita lately. Pero kung may request siya, kailangan niya itong tuparin para sa akin. Bagamat naputol ang mga salita ni Lam. Pero pinik ko ang identity ni NGH Ilam para magpakasal dito. Paanong hindi ako kinasuhan ni Lam Tramp? Ang magaling kong anak. Alam kong hindi ako nagkamali ng tingin sa'yo. Ngayon ako ang binibini sa pamilya. Dapat makakuha ng maraming mga regalo, tama? Dalhin ang pera dito. Ang kumpanya ay naghihintay para sa iyo upang isave ito. Huwag ka nang magpanggap na tanga. Nang ikasal ang pamilya Cam, dapat maraming mamahaling seremonya ng kasal. Kung hindi mo ibabalik, titigil na ako sa pagbibigay ng pera sa mga kamag-anak mo. Isa lang akong lalaking nakabalat kayo sa iba. At pilit pa akong dinadala ng pamilya sa police station. Paano ako magkakaroon ng pera para magbigay galang? Huwag kang magsinungaling sa akin. Ngayon ay kumalat na ang balita sa buong lungsod. Ako ang binibini ng pamilyang Hong. Binalaan ako ni Mama. Kung hindi mo ibabalik ang pera dito. Pagkatapos ang mga tao ay naghihintay lamang sa kamatayan. Anong gagawin ko? Hindi talaga natin hahayaang may mangyari sa kanya. Pero maraming reporter sa labas. Paano ako makakalabas? Halo. Nurse. Nasaan ang lola ko? Tan Chu Thursday. Nakalabas na ang lola mo sa ospital. Hindi mo ba alam? Ano? Humihingi ako ng pasensya. Sa tingin mo ba sapat na ang isang paghingi ng tawad? Alam mo ba kung sino ako? Siyempre, alam ko. Si Chuta may isang dalubhasa sa pang-aakit sa mga kasintahan ng ibang tao. Manfian. Kapos ba talaga sa pera ang ex-boyfriend mo? Pumunta ako sa ospital para magtrabaho bilang janitor. Napakalungkot. Anyway, nagtapos siya sa isang prestihiyosong paaralan. Bakit ka nakulong sa ganitong sitwasyon? Ano ang kinalaman niyan sa iyo? Magkano ang sahod mo kada araw? 50 o 100 yuan. Pagkatapos ay bibigyan kita ng 200 yuan. Medyo maalikabok ang sapatos ko kanina. Mangyaring tulungan akong linisin ang aking sapatos. Siyempre, kung gusto mong dilaan ito ng malinis, bibigyan pa kita ng pera. Tan Thursday. Anong ginagawa mo? Ang sanggit mo. Hindi kita mapapatawad. Sobra. Maghihintay ako. Kung tapos na ang relasyon natin. Medyo kumikislap ka ba ng ganyan? Man fam. Sa tingin mo ba napakabuti mo? Sa ngayon, kung titingnan ko pa, masusuka ako. I'm sure may moldita na lalaki sa labas, di ba? Marami siyang pera. I don't even deserve a strand of her hair. Bukod dyan, hindi siya fucking na tao. Siya yung taong hindi mo kayang saktan. Siya ay isang pamilyar na tagapaglinis. Anong karapatan ng mga taong may pera na tingnan tayo? Totoong totoo. Ako lang ang makakatanggap ng isang ordinaryong tao tulad mo. Kaya, sinasabi mo bang bulag ako? Natapos na ang episode ngayong araw. Mangyaring pindutin ang follow para maghintay sa susunod na episode.
Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.